Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back again to my mini vlog. Another OFW serye naman tayo ulit mga ka-idol. No? By the way, this is Mr. Dada Lopez and isa po akong OFW dito sa Saudi Arabia. And for today's mini vlog mga ka-idol, no, isi-share ko lang sa inyo yung kanilang bus station dito sa Saudi Arabia mga ka-idol.
Bus station nila, walang katao-tao.
Kaya naman, for the go mga ka-idol!
Oh, bus station yan. Sa Pilipinas, punong-puno na ng tao to. Ito yung waiting area nila, walang katao-tao. May elevator pa. Oh, ayan yung bus, oh, parating yung bus. Yan yung bus nila, oh, parating. Ayan yung bus nila. Yan, sobrang haba ng bus nila. Diba? Sobrang haba ng bus nila. Wala. So, ayan yung bus nila, oh. Ang haba ng bus nila.
So yun mga ka-idol, no, dito sa kanilang bus station, cashless po sila mga ka-idol.
Ayan yung bus station.
So yung ginagamit nila is card.
So, pag sumakay ka dito, merong card yan.
So ito yung tsura ng bilihan ng card nila yan.
Card nila, cashless.
Kukuha ka lang ng card dyan, tapos yun, magbabayad ka lang, maghuhulog ka lang ng pera. So yun yung mga idol. So ganun na kasimple mga ka-idol, no?
Diba? Walang katao-tao.
So sana sa ating mga idol sa Pilipinas, ganun din sana mga ka-idol para maganda din mga ka-idol, no? So mga idol, tara, let's go! And alam nyo ba mga ka-idol nyo yung kanilang bus dito, iisa lang o dalawa, tatlo lang yung sakay dito. So ganun kahaba yung bus nila, pero kakaunti lang yung kanilang pasahero. <laughs> So imagine mga ka-idol, no, kung sa atin to sa Pilipinas, punong-puno na to ng tao mga idol, no. So minsan nga sa atin mga idol, no, naka-standing ovation pa, nag-aagawan pa ng masakyan para lang makauwi. Dito, sobrang luwag, kukunti lang yung pasahero mga idol. So ang laki talaga ng difference mga ka-idol.
So, walang katao-tao yung bus station nila.
Kaya naman, let's go! So yun mga ka-idol, no, maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking mini vlog. I hope nag-enjoy rin kayo or meron din kayo natutunan dito sa bilang isang OFW sa Saudi Arabia mga ka-idol. So mga idol, kita-kits po tayo ulit sa mga susunod kong mini vlog. And don't forget to support my YouTube channel at Mr. Dada Lopez. And of course, follow nyo na rin yung aking Facebook page at Mr. Dada Lopez. So mga idol, no, kita-kits po tayo ulit sa mga susunod kong mini vlog. Maraming salamat. Bye-bye!